Ayun o, ayun o, si Shane o. <laughs> Hanap ng hanap. Hanap ng hanap, sige. Hanap. Hanap lang. Ipunin nyo lang.
Isa lang to eh. Marami
Dami naghahanap.
Pag nakuha ko yun talaga, yayaman na ako. Baka nakuha na lahat. Wala!
Cherries.
Wala! Maikli lang pasensya ko! Hindi ko makita!
Ay, akin na yung iba!
Nakalima na ako da, pero dalawa pa lang may premyo.
Ay, akin yan!
Dami naghahanap oh. Pati ikaw, baby, naghahanap ka.
Kuya, kuya, yung mata ko.
Sige, hanap. Hanap pa. Wala sa taas, sa baba lang.
Buti nga yan, umulan.
Dalawa, isa lang. Wala. Wala. Wala, ma, wala. Yo, check it out, yo! Check it out. Yan, matakaw na yan. Yan, oh, matakaw. Ayan din, isa rin to. Ayan, oh. Oh, ayan, lagi nandiyan, nakabantay, oh. Ayan, si mama, si papa. Konti lang yung pagkain. Op, busy-busy, ayan. Busy na lahat. Ay, nako. Pagmumukha niya. Malulus kaya natin to. Ay, ma! Nabigyan na kita ng ano, pamasko, ah. Baka, ano, wala nang pera, baka madoble. Wala nang pera, eh. Magpapalaro pa kami. Ma, okay lang ba? Hop! Eto. Ayun, oh. Kita ito. Ay! Nakita ko na yung mukha. Nakita ko na yung mukha. Ay! Ba't gano'n? Lagyan mo, lagyan mo! Inubos mo eh, si mami. Lagyan mo. Ah, hati tayo. Thank you, thank you, thank you. Hati kami. Oy, hati. Si ano ba? Ano pangalan niyan? Si Ray, hindi nainom?
Mas kinamayo pa.
Check it out, yo. Thank you. Hindi nainom, nainom. Ray, hindi ka nainom? Dahil lumabas si Ray. Thank you, check it out.